Isipin mo ang mga barko na kayang magdala ng libu-libong tonelada ng langis, bakal at iba pang napakalalaking kargamento. Meron ding mga cruise ship na parang lumulutang na syudad sa gitna ng dagat at mga barkong espesyal na ginawa para buhatin ang buong oil platform na para bang higanting crane sa ibabaw ng tubig. Ngunit ang tanong, paano nga ba nagagawa ng mga ito na manatiling matatag kahit sa pinakadelikadong karagatan? Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number fifteen, The Pioneering Spirit. Ang Pioneering Spirit ay isang barko na kakaiba kumpara sa lahat ng iba pang mga sasakyang pandagat. Hindi ito katulad ng mga karaniwang barko na nakikita natin na dinisenyo para magdala ng langis o karaniwang mga kargamento. Sa halip, ginawa ito para sa mas espesyal na tungkulin na hindi basta nagagawa ng iba. Ang layunin nito ay magbuhat at mag-alis ng napakalalaking platform sa dagat at kasabay nito ay maglagay din ng mga napakahabang pipeline sa ilalim ng dagat. Samantala, kung susukatin ang laki ng barkong ito, masasabi nating sobrang lawak at sobrang haba nito. Ang haba nito ay umaabot ng mahigit three hundred eighty-two meters, habang ang lapad naman ay umaabot ng one hundred twenty-four meters. Kung ikukumpara, mas malapad pa ito kaysa sa isang American football field at higit pang mas malaki kaysa sa dalawang pakpak ng isang Boeing seven four seven na pinagdikit. Dahil dito, masasabi na isa ito sa pinakamalapad na barko na kailanman naitayo. Natapos ang paggawa nito noong two thousand sixteen sa bansang South Korea at mula noon ay nagsimula na itong gamitin para sa napakalalaking proyekto sa dagat. Ngunit ang barkong ito ay hindi lang basta ginawa para ipakita ang laki at sukat. Dinisenyo ito para sa isang layunin na napakabihira at yun ay ang mag-alis ng isang buong topside ng oil platform sa dagat at mailipat ito sa isang barge o sa isang lugar kung saan ito pwedeng buwagin. Ang dating trabaho na kinakailangan ng maraming crane at ilang buwan ng pagtatrabaho ng daan-daan na manggagawa ay kaya nang matapos ng barkong ito sa iisang galaw lamang. Dahil dito, sobrang nababawasan ng gastos, oras at hirap sa pagtanggal ng mga lumang platform na ginagamit sa dagat. At hindi lamang pagtanggal ng platform ang kaya nitong gawin. Maaari rin nitong ilagay ang napakalalaking topside sa tamang posisyon, kaya para itong isang higanteng crane na lumulutang sa tubig. Subalit ang kaibahan, ang kapasidad nitong magbuhat ay higit na mas malaki kaysa sa kahit anong crane na itinayo sa dagat. Sa buong kakayahan nito, kaya nitong magbuhat ng hanggang forty-eight thousand metric tons. Kung isipin, halos katumbas yun ng bigat ng limang Eiffel Towers na sabay-sabay na ibinubuhat. Isang bagay na hindi pa nagawa ng alinmang barko bago ito. Paano nga ba nito nagagawa ang ganong uri ng pagbubuhat? Ang sikreto ay nasa disenyo nito. Mayroon itong puwang o slot sa pagitan ng dalawang hull ng barko.
Dito pumapasok ang isang oil platform at gamit ang mga makabagong hydraulics at mga tensioner na kontrolado ng computer, sabay-sabay nitong binubuhat ang napakalaking estruktura. Kahit pa medyo malakas ang alon at magaspang ang dagat, ay kayang-kaya nitong matapos ang trabaho sa isang buo at mabilis na galaw. Number fourteen, T I Class Super Tankers. May apat na dambuhalang barko ng langis na kabilang sa T I Class. Ito ay ang T I Africa, T I Asia, T I Europe at T I Oceania. Itinayo sila sa South Korea noong pagitan ng two thousand two at two thousand three ng Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering para sa Hellespont Group. Sa simula, iba ang kanilang mga pangalan: Hellespont Alhambra, Hellespont Metropolis, Hellespont Fairfax at Hellespont Tara. Pagkalipas ng ilang taon, nabenta sila at binigyan ng bagong pangalan bilang bahagi ng T A Class. Ang mga barkong ito ay kabilang sa Ultra Large Crude Carrier o U L C C. Bawat isa ay may habang three hundred eighty meters at lapad na sixty-eight meters. Ang kanilang bigat o deadweight tonnage ay umaabot sa four hundred forty-one thousand tons dahil sa laki, iilang port lamang sa buong mundo ang kayang tumanggap sa kanila. Kapag puno ng karga, umaabot sa eighty feet ang kanilang lalim sa tubig kaya hindi sila makadaan sa Suez Canal o Panama Canal. Sa halip, dumadaan sila sa malalawak na karagatan papunta sa Asia o Europe mula sa Persian Gulf. Bawat barko ay kayang magdala ng higit sa three million barrels ng langis sa isang biyahe. Katumbas ito ng halos isang araw na produksyon ng isang malaking bansa na gumagawa ng langis gaya ng Kuwait o United Arab Emirates. Kahit napakalaki nila, sinigurado rin ang kaligtasan. May double hull ang bawat barko para iwas tagas ng langis. Meron din silang inert gas system, modernong kagamitan sa navigation at malalakas na pump na kayang magsalin ng napakaraming bariles ng langis sa maikling oras. Ang makina ng mga barkong ito ay isang napakalaking diesel engine na may lakas na lampas fifty thousand horsepower. Pinapaikot nito ang isang higanteng propeller na nagbibigay sa barko ng bilis na halos sixteen knots kapag puno at seventeen knots naman kapag walang karga. Hindi lang sila ginagamit bilang transportasyon. Kapag mataas ang presyo ng langis o kulang ang storage facilities, ay nagiging mahalaga sila bilang lumulutang na storage. Dahil dito, tatlo sa kanila ang ginawang Floating Storage and Offloading Unit o F S O na nakatigil sa karagatan para magsilbing storage at transfer station. Number thirteen, Emma Maersk. Noong two thousand six ay ipinakilala ang Emma Maersk, isang barko na naging simbolo ng pagbabago sa kalakalan sa dagat. Ang barko ay may habang halos three hundred ninety-seven seven meters at lapad na fifty-six meters. Ang bigat nito ay mahigit one hundred fifty-six thousand tons at kaya nitong magdala ng higit fifteen thousand containers. Kapag tiningnan mula sa malayo, parang isang napakataas na gusali na lumulutang sa dagat dahil ang mga containers ay nakapatong ng hanggang eight levels sa ibabaw ng deck at marami pa sa ilalim. Mayroon itong napakalakas na makina na kayang gumawa ng higit eighty thousand kilowatts o mahigit one hundred nine thousand horsepower. Dahil dito ay nakakaandar ang barko sa bilis na twenty-five knots na mabilis na para sa isang dambuhalang sasakyang pandagat. Mayroon din itong system na kumukuha ng init mula sa usok ng makina at ginagawang dagdag na lakas. Sa tulong nito ay nababawasan ang konsumo ng gasolina ng hanggang twelve percent kumpara sa mas matatandang barko. Kapag puno ng karga, lumulubog ito sa lalim na sixteen meters kaya kailangan nito ng espesyal na port at malalaking crane. Ang deck nito ay halos kasing laki ng four football fields. Dahil sa laki ng containers, gumagamit pa ng lift o mahahabang hagdan ang mga tao sa port para maabot ang mas mababang bahagi ng mga nakapatong. Samantala, kahit sobrang laki ng barko, kakaunti lang ang crew na kailangan. Karaniwan ay thirteen hanggang twenty katao lang ang nagpapatakbo nito, depende sa biyahe. Ito ay dahil sa makabagong sistema ng automation at navigation na nakalagay dito. Meron din itong mga gamit para sa kaligtasan laban sa mga panganib sa dagat. Ngayon ay meron ng mas malalaki at mas makabagong barko, pero mananatili pa rin ang Emma Maersk bilang isa sa pinakamahalagang barko sa kasaysayan ng kalakalan. Number twelve, Royal Caribbean's Wonder of the Seas. Isipin mo ang isang barko na parang lumulutang na syudad sa gitna ng dagat. Ito ang Wonder of the Seas, ang isa sa pinakamalaking cruise ship sa buong mundo. Ang haba nito ay one thousand one hundred eighty-eight feet at ang lapad ay two hundred ten feet. Tinatayang may bigat itong higit two hundred thirty-six thousand gross tons, kayang magdala ng halos seven thousand na pasahero at mahigit two thousand three hundred na crew. Kapag pinagsama, aabot ito sa mahigit nine thousand two hundred na tao, parang isang maliit na bayan na nasa gitna ng karagatan. Ginawa ito sa France at nagsimulang bumiyahe noong twenty twenty-two. Mayroon itong eighteen decks na puno ng iba't ibang facilities. May walong lugar sa loob na may kanya-kanyang tema. Isa na rito ang Central Park na may higit twenty thousand na halaman. Mayroon ding boardwalk na may karosel at mga kainan. May espesyal ding bahagi na may sariling pool at kainan para sa mga special guests. Sa loob, para ka talagang nasa resort. May mga theater, water park, dalawang surf simulator, ice skating rink, sampung palapag na dry slide, laser tag, escape room at mahigit dalawampung restaurant at bar. Kapag nakita mo mula sa malayo, para itong malaking wedding cake sa dagat, ngunit kapag nasa loob ka na, para kang pumasok sa marangyang bakasyonan. Pinapagana ito ng anim na malalaking makina na kayang gumawa ng higit ninety-six thousand kilowatt ng lakas. Tatlong propulsion unit ang nagtutulak sa barko upang makagalaw ng maayos kahit gaano ito kalaki.
Meron din itong system na gumagamit ng G P S para manatili sa isang lugar nang hindi gumagamit ng angkla. Number eleven, C M A C G M Jacques Saade. Ang C M A C G M Jacques Saade ay isang napakalaking barko na nagdadala ng mga container. Ang kakaiba dito ay hindi ito gumagamit ng karaniwang langis kundi liquefied natural gas o L N G. Itinayo ito noong twenty twenty at ipinangalan sa tagapagtatag ng kumpanya na si Jacques Saade. Ang laki nito ay talagang nakamamangha. Ang haba ay four hundred meters, halos kasing haba ng apat na football fields. Ang lapad ay sixty-one meters at ang bigat ay umaabot ng two hundred thirty-six thousand tons. Kaya nitong magdala ng higit sa twenty-three thousand containers na tinatawag na T E Us. Karamihan ng malalaking barko ay gumagamit ng heavy fuel oil o marine diesel. Pero ang barkong ito ay may espesyal na tangke na sobrang lamig na umaabot ng minus one hundred sixty degrees Celsius para sa natural gas. Dahil dito mas malinis ang usok na ibinubuga nito. Nabawasan ang polusyon ng halos ninety-nine percent sa sulfur dioxide, ninety-one percent sa alikabok na galing sa usok at twenty percent sa carbon dioxide kumpara sa karaniwang barko. May engine ito na pwedeng gumamit ng parehong L N G at karaniwang gasolina, pero ang pangunahing gamit talaga ay L N G. Kapag puno ang karga, lumulubog ito ng halos sixteen meters sa tubig, kaya kailangan nitong dumaong sa malalalim na port. Ilang port tulad ng nasa Rotterdam, Hamburg at Singapore ang nag-upgrade para kayanin ang ganito kalalaking barko. Kung titingnan mula sa itaas, parang malaking kahon na bakal ang barko na puno ng libo-libong makukulay na container na nakahilera ng pantay-pantay. Halos kasing lapad ito ng ilang cruise ships. Number ten, U S S Gerald R. Ford. Ang U S S Gerald R. Ford ay isang napakalaking barkong pandigma na gawa ng Estados Unidos. Ito ang pinakamabigat at pinaka-advanced na aircraft carrier na ginawa sa buong kasaysayan ng Navy. Opisyal itong isinama sa United States Navy noong two thousand seventeen. Ang laki nito ay umaabot ng halos one hundred thousand tons. Ang haba ay mahigit three hundred thirty-seven meters at ang lapad ng flight deck ay seventy-eight meters. Kung ihahambing, mas mahaba pa ito kaysa Eiffel Tower at kasing lawak ng isang Olympic Stadium. Ito ang kauna-unahang barko sa Gerald R. Ford class na pumalit sa matatandang Nimitz class. Dahil sa laki nito, kaya nitong magdala ng higit seventy-five na eroplano. Kasama rito ang F eighteen Super Hornet, E two D Hawkeye, M H sixty helicopters at ang F thirty-five C Lightning two. Dalawang A one B nuclear reactors ang nagbibigay ng kuryente rito. Mas malakas ito ng halos tatlong ulit kumpara sa mga lumang carrier. Dahil dito, kaya nitong maglayag ng mahigit twenty years nang hindi nagre-refuel. Samantala, gumagamit naman ito ng apat na electromagnetic aircraft launch systems o E M A L S para sa pagpapalipad ng mga eroplano. Mas moderno ito kumpara sa lumang steam catapult. Mayroon din itong advanced arresting gear na tumutulong sa ligtas na paglapag ng mga eroplano. Higit dalawamput tatlong Bagong teknolohiya ang inilagay dito. Kabilang dito ang mas makabagong radar, electronic system at automation na nakabawas ng halos six hundred na tauhan kumpara sa mga naunang carrier. At kahit napakalaki ng barko, dinisenyo ito para maging efficient. Mayroon itong dual band radar, stealth hull design at mas maliit na island structure para mas maluwag ang flight deck. Ang mga elevator para sa armas at pyesa ay electromagnetic na rin, kaya mas mabilis at mas matibay. Number nine, H M M Algeciras. Noong two thousand twenty ay inilunsad ang H M M Algeciras. Ito ay isang malaking simbolo ng tagumpay para sa industriya ng paggawa ng barko sa South Korea. Napakalaki ng barkong ito. Ang haba ay halos four hundred meters o mahigit one thousand three hundred feet at ang lapad ay sixty-one meters o two hundred feet. Kaya nitong magdala ng hanggang twenty-three thousand nine hundred sixty-four containers na tinatawag na T E U. Sa panahon ng paglulunsad nito, ito ang kauna-unahang barko na lumampas sa twenty-three thousand T E U. Gawa ito sa Okpo, South Korea ng Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering. Bahagi ito ng labindalawang higanteng barko na ipinatayo para sa lumalaking pangangailangan sa kalakalan ng iba't ibang bansa. Kapag puno ng karga, umaabot sa higit two hundred twenty-eight thousand gross tons ang bigat nito. Dahil sa sobrang laki, kailangan nito ng malalim na tubig na sixteen and a half meters or fifty-four feet. Kaugnay din nito, pinapagana ito ng isang malakas na makina na matipid sa gasolina. Dinisenyo ito para sa malalayong biyahe sa pagitan ng Asia at Europe. Karaniwan ang bilis nito ay twenty-two knots pero maaari ring pabagalin para makatipid sa fuel. Mayroon itong gamit na teknolohiya para mabawasan ang usok at dumaan sa bagong batas tungkol sa sulfur emissions noong two thousand twenty. Maliban dito, ang disenyo ng H M M Algeciras ay iniayon din para mas maging maayos ang paggamit ng enerhiya at mas maging mababa ang epekto sa kalikasan. Mayroon itong sistema para sa energy monitoring, paglilinis ng ballast water at espesyal na pintura sa ilalim ng barko para mas madulas sa dagat at mas makatipid sa gasolina. Number eight, P and O Cruises Iona. Ang barkong Iona ay pagmamay-ari ng P and O Cruises. Ito ay ginawa sa Germany at natapos noong twenty twenty. Isa ito sa pinakamalaking cruise ship na ginawa para sa British market, kaya talagang napakalaki at kahanga-hanga. May haba itong three hundred forty-four and a half meters o halos one thousand one hundred thirty feet at lapad na forty-two meters o one hundred thirty-eight feet. Ang bigat nito ay umabot ng one hundred eighty-four thousand gross tons. Kaya nitong magsakay ng mahigit five thousand two hundred pasahero at lampas one thousand eight hundred crew. Mayroon din itong eighteen decks na puno ng iba't ibang pasilidad. Hindi lang laki ang ipinagmamalaki ng Iona. Ito ay pinapagana ng liquefied natural gas o L N G na mas malinis kumpara sa karaniwang fuel ng barko. Dahil dito, mas kaunti ang usok at polusyon na inilalabas nito. Ang paggamit ng ganitong uri ng fuel ay hakbang patungo sa mas malinis na paglalakbay sa dagat. Sa loob ng barko ay para kang pumasok sa isang malaking syudad. May mahigit thirty na kainan at bar, apat na swimming pool, isang malaking atrium na may ocean view at ang natatanging sky dome. Ang sky dome ay may malaking bubong na gawa sa salamin. Sa araw, isa itong lugar para maligo sa pool at sa gabi, nagiging entablado para sa mga palabas na may ilaw, musika at sayaw. Mayroon ding tahimik na lugar tulad ng spa para sa mga gustong magpahinga. Para naman sa mahilig sa kasiyahan, naroon ang iba't ibang restaurant at bar. Marami ring balcony cabins, kaya mas maraming pasahero ang may sariling view ng dagat mula sa kanilang kwarto. Number seven, M V Black Marlin. Ang M V Black Marlin ay isa sa pinakamalalaking barko sa mundo na may kakaibang disenyo. Isa itong semi-submersible heavy lift ship na ginawa para magdala ng napakalalaking karga tulad ng oil rigs, malalaking barkong pandigma at maging iba pang barko. Una itong itinayo noong nineteen ninety-nine sa Taiwan at hanggang ngayon ay nananatiling isa sa mga pinakapambihirang barko na nagawa. Hindi ito mukhang normal na barko dahil kaya nitong ilubog ang buong deck sa ilalim ng dagat. Kapag lumubog ito, nakakapagpasok ng napakalaking kargamento sa ibabaw ng deck. Pagkatapos, muli itong aangat at mabubuhat na ang daladala nitong estruktura. Ang prosesong ito ay tinatawag na float-on, float-off system at dito nakasalalay ang kakaibang galing ng Black Marlin. Subalit pagdating naman sa laki, napakalawak ng sukat ng barkong ito. Ang haba ay umabot ng two hundred seventeen meters at ang lapad ay forty-two meters. Ang deck area naman ay higit seven thousand square meters, sapat para magdala ng isang malaking oil rig o ilang barko. Ang kabuuang bigat na kaya nitong buhatin ay higit fifty-seven thousand metric tons at maaari itong magdala ng kargamento na umaabot ng hanggang sixty-three thousand tons. Number six. Costa Smeralda. Ang Costa Smeralda ay isang napakalaking cruise ship na nagsimulang bumiyahe noong taong two thousand nineteen. Isa ito sa pinakamalaki sa buong mundo at kilala dahil sa magarang disenyo at laki. May haba itong three hundred thirty-seven meters at lapad na forty-two meters. Ang kabuuang bigat nito ay higit one hundred eighty-five thousand tons. Mayroon itong dalawampung palapag na kayang magdala ng libu-libong pasahero. Kaya nitong magsakay ng mahigit six thousand five hundred passengers at higit one thousand six hundred crew. Dahil dito, para na rin itong isang lumulutang na syudad na may sariling tirahan, trabaho at pasilidad. Ang barkong ito ay kabilang sa tinatawag na Helios Class o X L Class na binuo para sa mga barkong sobrang laki, malalawak ang deck at kayang magsakay ng napakaraming tao. Samantala, sa loob ng Costa Smeralda ay makikita ang one thousand five hundred fifty cabins, isang malawak na atrium na may tatlong palapag, shopping mall, water park, ilang swimming pools at isang promenade deck na may habang two hundred sixty meters. Dinisenyo ito para maging parang resort sa dagat kung saan ang karanasan ng mga pasahero habang nasa barko ay kasing halaga rin ng kanilang mga pinupuntahan. Meron din itong sariling museum na nagpapakita ng mga likhang sining at disenyo mula sa Italy. Number five, Globtric Tokyo. Noong dekada ng nineteen seventies, biglang tumaas ang pangangailangan ng buong mundo sa langis. Dahil dito, nagsimulang gumawa ng mas malalaking oil tanker. Isa sa mga pinakakilala noon ay ang Globtric Tokyo na inilunsad noong nineteen seventy-three. Noong panahon na yon, ito ang isa sa pinakamalaki at pinakamabigat na barko na naitayo. Ang Globtric Tokyo ay ginawa sa Japan ng Ishikawa Harima Heavy Industries para sa kumpanyang Globtric Tankers mula sa Britain. May haba itong three hundred seventy-eight meters at may lapad na sixty-eight meters. Kapag puno ng karga, kaya nitong magdala ng four hundred eighty-three thousand tons ng langis. Isa itong napakalaking barko na sadyang ginawa para magdala ng langis mula sa Middle East patungo sa kanlurang bahagi ng mundo. Ang disenyo ng barko ay simple pero napakalaki. Sa ibabaw ng malawak na deck ay may espasyo ito para sa halos apat na milyong bariles ng langis. Number four. Harmony of the Seas. Ang Harmony of the Seas ay isa sa pinakamalaking barko sa buong mundo. Inilunsad ito noong two thousand sixteen. Kasama ito sa tinatawag na Oasis Class, isang grupo ng malalaking cruise ships na parang maliliit na lungsod dahil sa laki at dami ng taong kasya rito. May haba itong three hundred sixty-two meters o one thousand one hundred eighty-eight feet. Ang lapad naman ay sixty-six meters o two hundred seventeen feet. Noong una itong lumabas, ito ang pinakamalapad na cruise ship at isa sa pinakamalaki ayon sa bigat. Ang kabuuang sukat nito ay higit two hundred twenty-six thousand gross tons. Kaya nitong magsakay ng higit six thousand six hundred pasahero at may mahigit two thousand three hundred crew. Sa kabuuan, halos nine thousand tao ang kasya dito, mas marami pa kaysa sa populasyon ng ilang bayan. Mayroon itong eighteen decks, twenty-four elevators at mahigit two thousand seven hundred kwarto. Mayroon ding isang parke na may higit twenty thousand na halaman. Kakaiba ang disenyo ng barko dahil may maluwag na bukas na espasyo sa gitna.
Number three, Prelude F L N G. May isang barko na hindi mo aakalain na kayang gawin ng tao. Ito ang Prelude F L N G or Floating Liquefied Natural Gas. Hindi lang ito barko, kundi ito ang pinakamalaking lumulutang na istruktura na ginawa sa buong mundo. Ang trabaho nito ay kumuha ng gas mula sa ilalim ng dagat, linisin ito, gawing likido at saka iimbak. Para itong kombinasyon ng barko, planta at malaking bodega na nasa gitna ng karagatan. Nagsimula itong gamitin noong twenty thirteen at dinala sa lugar ng Western Australia noong twenty seventeen. Napakalaki ng sukat ng Prelude, may habang four hundred eighty-eight meters at lapad na seventy-four meters. Ang bigat nito kapag puno ay aabot sa six hundred thousand metric tons. Para mas ma-imagine, mas mabigat pa ito kaysa sa anim na Nimitz class aircraft carriers na pinagsama. Sa kabila ng sobrang bigat at laki, lumulutang ito sa dagat at kayang magtrabaho kahit malalakas ang alon at hangin. Ginawa ang Prelude para makuha ang gas mula sa malalayong lugar na mahirap at magastos kung gagawa pa ng pipeline papunta sa lupa. Nakatayo ito sa Browse Basin, halos four hundred kilometers hilagang silangan ng Broome, Western Australia. Number two, Boka Vanguard. Ang Boka Vanguard ay hindi basta barko. Isa itong napakalaking platform na kayang magdala ng ibang barko, mga oil rig at malalaking istruktura na hindi kasya sa normal na dry dock. Isa itong semi-submersible heavy lift vessel at itinuturing na pinakamalaki sa klase nito sa buong mundo. May haba itong two hundred seventy-five meters at lapad na seventy meters. Sobrang lawak ng deck kaya pwede itong kargahan ng napakalaking bagay. Ang kakaibang kakayahan nito ay ang paglubog ng buong deck sa ilalim ng tubig. Kapag maglo-load, pinupuno ng tubig ang ballast tanks para lumubog ang deck. Pagkatapos, pumuposisyon ito sa ilalim ng nakalutang na barko o oil platform. Kapag maayos na ang pwesto, tatanggalin ng tubig sa ballast at unti-unting aangat ang deck kasama ang karga. Dahil dito, hindi na kailangan ng crane o ibang mabibigat na kagamitan. Itinayo ito ng Hyundai Heavy Industries at inilunsad noong two thousand twelve sa pangalang Dockwise Vanguard. Ngunit pagkaraan ng isang taon ay binago ang pangalan nito bilang Boka Vanguard. Ang laki ng open deck ay halos twenty thousand square meters, kaya nitong magdala ng hanggang one hundred ten thousand metric tons. Kahit ganito kalaki, kaya pa rin nitong umabot sa bilis na fourteen knots o halos sixteen miles per hour. Mayroon din itong sistema para manatiling nakapirme sa isang lugar kahit nasa gitna ng dagat. Number one, Valemax Ore Carriers. Ang Valemax Ore Carriers ay itinayo para magdala ng iron ore mula Brazil patungo sa iba't ibang bansa sa Asia at Europe. Ang mga barkong ito ay pag-aari at pinapatakbo ng kumpanyang Vale S A na isa sa pinakamalaking mining company sa buong mundo. Ang bawat isa ay may kakayahang magdala ng halos four hundred thousand tons ng kargada, dahilan upang sila ang itinuturing na pinakamalalaking bulk carriers sa buong mundo.
Dahil sa laki at kakayahan, mas mabisa silang ginagamit sa malalayong biyahe kaysa sa mas maliliit na barko. Unang inilunsad ang Valemax noong taong two thousand eleven sa pamamagitan ng barkong Val Brasil. Sa mga sumunod na taon, nagdagdag pa ng maraming barko hanggang umabot sa halos seventy vessels na kabilang sa klase ng Valemax. Ang paggawa nito ay isinagawa sa iba't ibang shipyard sa China, South Korea at Japan. Ang disenyo at pagkakagawa ng mga barkong ito ay nakatuon sa pagbibigay ng mas malaking kapasidad at mas mahabang operasyon ng hindi nangangailangan ng madalas na biyahe. May haba ang bawat Valemax ng humigit kumulang three hundred sixty meters at lapad na sixty-five meters. Meron itong pitong cargo hold na kayang magsakay ng napakalaking dami ng iron ore at ang bilis nito ay nasa fifteen knots. Pinapagana ito ng napakalakas na low-speed diesel engines na kayang magpatakbo ng barko habang nakakatipid sa konsumo ng fuel kumpara sa mas maliliit na barko. Sa kabila ng laki nito, mas mababa ang carbon emissions per ton ng karga dahil sa mas mataas na efficiency ng kanilang disenyo.